So magandang buhay sa lahat mga ka-agri. Exciting na magkahalong emosyon itong aking nararamdaman sa vlog na ito sapagkat ibebenta ko na itong si yan o, si Sheepolit, ang ating unang alaga na napanood nyo sa P T V four. Uh, hindi ko masabi na may napalahi siya pero hindi na namatay pa. So zero yung naiwan niyang alaala. Bagaman ganon, eh malungkot talaga. At dahil nga po tayo ay nagpa-practice ng first fruit offering, eh matagal na naging problema sa akin kung naging burden kung papaano ko ito i-offer sa Diyos, eh alangang karnihin ko o alangang pamproblemahin ko pa ang simbahan para sila na magbenta. Kaya inabot siya ng four years. Nasa po, estimate four years, four years siya. Dahil pandemic yun nung ianak siya. At kasagsagan pa rin ang kanyang performance hanggang sa ngayon. Dahil walang problema sa barako, sabi ko nga, ang problema ay pag umiidad ang babae, humihina ang kanyang, alam nyo naman yan, parang kalinya din ng ano, ng ibang mga hayop. At parang ano, mammals din yan. At sa parang tao din na nanganganak na nanghihina pag natanda. Pero itong barako talaga, kita nyo naman, bilasik ng mata ay buhay na buhay pa. Yan po, ito yung malungkot, magkahalong emosyon ang nararamdaman ko dito. At nag-decide nga po akong bayaran ko na lang siya sa pang-offering. Ano, ang problema ako tuloy ngayon ng pambabayad. Pero sa desisyon ko, eh, hindi na siya ibenta dahil takot kaming baka ito ay gawing pulutan o pagkakain lang. Oh. Ano, ang cute-cute niya nung bata pa, sobra. Pinupupog ko ng halik, dinadamitan ko pa yan. Ganon siya naging ka-dramatic ang buhay. At nakakatuwa, hindi four years, hindi siya na, yan, kita niyo, oh. Talagang ready to ano pa siya. Siya ay hindi nagkakasungay. Hindi katulad ng ibang variety, ibang breed ng tupa. Itong mga maliliit, medyo may sungay na. Ito, may sungay na ito. Ito si Buboy. Oh, ito si, nasa na ba si ano? May sungay din yung isa eh. Oh, kita niyo may sungay si Buboy, oh. Oh. May tag, may ano rin dito yung isa, nakalimutan ko ng pangalan ng isa. Nalilimutan na sa dami ng naipangalan ko. O kunti pa nalimutan na, ano.
Ano nga bang pangalan nito? Ito may sungay din ito eh. Basta siya na yun. <laughs> Nalimutan ko. Minsan ay hindi ko na mapapangalanan pag madami na. Si Buboy, sa Ilula kasi yon. Hindi ko matanda ng naipangalan ko dito. Si Apo pala, unang Apo. Apo ito ni Monipa. Yan, Apo. Unang anak ni Snow White. Kaya siya si Apo. Apo, Apo. Yan o, kita nyo. At wala namang bumibili. Yung pa isa sa problema ko. Wala masyadong bumibili ng tupa dito sa Mindoro. Una dahil mahal. Binibenta ko po ng wala ng timbangan, ten thousand. Sa iba tinitimbang. Nung bumili ako ay buntis ito. Yan o, si Monipa. Naabot siya ng eleven thousand. Pero buntis. Ilang araw lang ay ilang, or isang buwan ay umanak na. O yung isa si Camelo, sinusuag niya. Hindi ko na problema ang pagbabali ng sungay. Binabali niya. Sakit lang, kita mo, makikita mo laging may oh, ayaw na lumaban dahil oh, may sugat pa siya. So hindi na kailangan ng ano. Ito si ano, wala pa rin sungay. Maganda rin si ito si B P I namin galing. Kapalit si Palit oh. Wala siyang, may susungayan siya pero hindi nalabas. Yun ang sign ng magandang tupa. Dahil kung may bata, kung manuog man, hindi ka masasaktan. Yun, kasi instinct ng mga tupa na nanonood talaga pag nakaka, ano, nakakabultik, pag nagkukulang sa babae. Pero ito, mabait pa naman to. Hello, Sheepolit. Aalis ka na, wawa ko. Magpapakagaling ka dun ha. Kita nyo, may sungay siya pero hindi nalabas. Oh, tagal na, four years na. Oo. Babay na sa so, ayaw ko talaga siya. Yan oh, ito, si pinaka si Camelong Kambal. Ayaw siyang napakalambing niyan, si Camelo. Oh, masakit sa kalooban din pala. Mawala yung una mong, yung sikat ng una si Shepo, kahit nang uumbang yun ay malambing. Eh, masakit din sa dibdib ko nung mawalay sa akin. Binenta din ko din yon. Dahil una nga mahirap ang mag-inbreeding. Yun ang problema ng mga tupa. Every two years dapat kang nagpapalit. Or kung hindi ka magpapalit ay mag meron ka ng kwadra. Para doon mo ilalagay ang ibang lahi. Para pagka may bibili, hindi mo na hindi ka na mag-aalinlangan sagutin na kung inbreeding o hindi. Pwede mong kuhanin sa magkabilang kwadra ang babae at lalaki. So ngayon, ang challenge ko ay at ang aking pong offer sa mga customer ko dito sa aming lalawigan ay palitan para maiwasan ang inbreeding. Kaya ko po siyang gawin yung palitan. Sakripisyo nga lang ng medyo lugi dun sa travel tayo. Pupunt kung siyang papalit, siyang pupunta. Pipicturan ko lang yung kapalit. Kung magbebenta naman ako, kailangan ko ng lalaki. Kasi mostly po kasi sa kanila ay madami lagi ang lalaki. Yun ang problem sa tupa. Kung may bumili man ay most of the time ay may available na lalaki. Ang babae yun, kaliliit pa. Ganyan, si, si Tagpi, At yun, si nakalimutan ko ng pangalan ko dito, si Cutie ay maliit pa. Yun pa yung aantayin kapares nito, si Buboy at si ano, si Apo. At hindi pa rin guaranteed na malalaki pa ang lahi ito. Siguro kung nasa alaga. Unang breed po siguro po pwede pa. Dahil nga sila yung mga rel- close relative na. After one breeding ay pwede ka nang bumili ng ibang barako. Kaya maganda po ang mga sheep breeder ay magkakaibigan. Yun po ang goal ko sa pagbibideo, pagtulong, magkatulungan tayo hanggang sa huli sa bintahan, sa palitan ng barako para hindi po siya nag i-inbreeding. Yun po yung solusyon doon sa inbreeding. Kompleto na itong vlog natin. Medyo madrama pero may solusyon sa inbreeding. Yung pagkakaibigan baga. Nagawa po ako ng uh, Facebook group. Ang mali ko lang ina-private ko, dapat na i-public ko para dumami yung member. Hindi ako nag-welcome ng mga wala naman tupa. Lahat ng nilalagay ko lang doon ay yung may mga tupa. Mindoro Sheep Farmer ba yun? Ang nilalagay ko, nalimutan ko lang, hindi ko na na-open. Hirap din pala ng mga sa page kung hindi mo ma-operate. So yun. So hopefully sa vision natin sa future, magkaroon ng Mindoro Sheep ano, Animal Raiser Cooperative para sa sheep. Mabuhay ang industriya ng tupa sapagkat napakaganda naman po talaga. Palaban siya sa tagulan to. Maliit pati niya, may sungay na oh. Kaya nabali yung isa, kaso suagan din nila. Oh, nabali oh. Itong isa oh, niyo. Kailangan mabali pa rin niya. Magsuagan na kaya't na mabali. <laughs> So, hindi ako nagsu nagpuputol yan. Oh, kita niyo oh. Kadudugo lang siya. Tapos hilom na siya. So, masakit yan. Kaya ayaw niya mahipo. So yun lang po. So mamaya ay inaantay ko lang tatay ko. Ako yung tatabas, tatanim dito lahat ng mga video na ginagawa din eh. Usapan namin ay eleven, uh, twelve thirty after lunch. So, para madami pa magawa. Ito travel na namin. Hopefully ay mamaya mga two P M So online ko rin lang na ibenta ito si Sheepolit. At dadalhin namin dun sa Naujan. I think may ibon Naujan. So yun, samahan niyo po kami ng tatay ko sa pagde-deliver kay Sheepolit. Kaya po aming huhulihin na po. Para mahuli ay para bumait, mabilis dumais ay, ay binigyan tatay ng tinapay.
Ikaw nga nga ka din.
<laughs> So yan o. Tinapay. Sheep! Parito na kaya, parito na! Minsan ay nakakahalata. Ang sheep! O, gawan sila sa tinapay oh. Mga spoiled yung mga isa na sinanay tatay sa ninanay sa
Tingnan mo na, tingnan mo na. Ay, ubusin
Oh, ayan na, ayan na. Dumadating na. Kailangan itatali na at hihilahin. Dali naman po yung hulihin pagka ano. Kami yaya na. Pupunta muna kami. Dadalhin po muna natin kakarga sa tricycle. Tricycle lang po yung aming sasakyan. Ayan. Babay na, paalam na kayo, paalam na.
Hindi nakakakain pa. Bilis, bilis.
<laughs>
Ano? Bitawan pa. Mhm.
Andito na po kami mga kagri sa Apitong. Naantay po namin yung guide namin dito. Dito kami sa kanto. Nasaan na kaya siya? Uh, Sheepolit, kumusta ka dyan?
Ano po namin.
Oh, kain ikaw. Pabaon ko sa'yo.
<laughs>
Pinapakain pa namin yan ng tinapay, sir.
Hmm.
Hmm, kain.
Ang laki po no.
Oo.
Ano, paano po na meron kang ganyan? Di ba kung puti lang nakita ko, puti lang po lahat na kanya.
Eh, yan ang binili ko, sabi nila, parang luluhin baga yung gano'n, ang ancestor ay puti. Ah, ganyan, itim.
Mm.
Pero bihira lang talaga yung natuwa si mama mo.
Oo, oh, bihira nga po yung ganyan eh.
Ano?